Gusto man ta akong manglimpyo dinhi oh. Sulop na kaayo pero di na nako kaya kay hinihika na ako. Ayan oh. Mga pinagputulan ng mga kahoy noon. Palilinisan ko sana to, wala pa akong pambayad. Ito yung mamanahin ng mga in-laws ko na lupa na mga kanuno-nunuan nila. Buti pa yung kay Aldin sa taas oh. May mga balanghoy na. May tatanim pala doon. Dito umasukal. Hindi ito kayang linisin ng isang araw lang. Diyos ko po. Kung may pera lang akong sarili, malinis talaga to. <clears throat> Ito. Winalis ko lang dito. Hindi ko na kayang mag kuan ng damo kasi ako'y hinihika.